Bibili ka ng bahay na bago. Itikom mo ang iyong bibig. Bibili ka ng sasakyan o auto. Itikom mo ang iyong bibig. Tataas daw ang sweldo. Itikom mo ang iyong bibig. Mapro-promote sa trabaho. Itikom mo ang iyong bibig. Pagsisimula ng negosyo. Itikom mo ang iyong bibig. Mag-aaral ng panibago. Itikom mo ang iyong bibig. Siyam na put siyam na porsyento. Ang dahilan kung ba't ang ating mga plano ay nabibitin pa at di nagkakatotoo kahit matutupad na sana ang mga ito ay dahil sinasabi natin ng maaga sa maling tao. Mali ang lugar, mali ang oras, mali ang tiyempo. Mali na ibahagi ang lahat ng ating mga balak gawin. Lalo sa mga taong nagsasabi na kaibigan daw natin. Lagi mong tandaan na ang inggit ay sapat na pagkain para ikaw ay kanilang paulit-ulit na siraan at sirain. Kaya naman, itikom mo ang iyong bibig. Karamihan sa ating mga kaibigan ay di tunay. Gustong makita tayong nagtatagumpay.